Ay kong kuha kidney, kay muli na akong balay.
Ano, uli uli balik na.
Maluoy mo.
Wala na kini, hay ito mga kanang kutsilyo. Na. Kali kong mata mo, kay mahal yung mata. Ha? Ganda. Daw, sige. Sige.
Yan po mga idol. Tuloy pa rin ang mission ko mga idol, no. Nandito pa rin ako sa bundok. Ay yung bata pa mga idol, no. Binigay ko muna sa D S W D. Sila na, sila na po daw maghanap sa magulang ng bata. At yung bata tinatanong kung saan kanilang address, bahay po nila. Para hanapin po sa D S W D po mga idol. Bumalik, bumalik ulit ako dito mga idol para ipagpatuloy po yung mission ko mga idol. Hanapin po yung mga batang bihag. At tulungan po yung mga kasama kong hunters. Hanapin ko rin yung bat, anak ni Junji Adventure at pamilya ni Dax. Lahat po ng mga hunters mga idol, no, na hanapin ng mga bandido. Tulungan ko po. Yan po ang mission sa binigay sa akin ni Juan, ni Diwatang Hadiah at saka ni Kaibigan Bila. <clears throat> Pag kailangan ko si Diwatang Hadiah, tatawagin ko siya para ituro sa akin kung saan nila ang mga batang bihag mga idol. Kaya nagpapasalamat po ako mga idol sa Lord, kay Lord na nandyan po siya palagi gumabay sa akin. Hindi niya ako pinababayaan. At so, pinagabayan po niya ako sa bawat mission ko mga idol. Salamat po ako mga idol sa inyo kasi nandyan po kayo sumuporta sa akin at nanonood po sa aking mga video. Ayun na mga idol, no. Samahan niyo po ko sa aking mission. Hanapin po mga batang bihag, lalo lalo sa mga anak ng mga vloggers, mga kasamahan ko po. Maraming salamat po mga idol sa inyong suporta sa akin. Sana palagi kayong subscribe sa akin at like and share po mga idol sa aking mga video. At no skip no ads mga idol ha, para diyan, diyan lang kami kumikita po mga idol, no. Hanapin ko lang yung mga kasamahan ng batang bihag dito sa bundok na to. Alam ko marami pang batang bihag na hindi pa nakauwi sa kanilang mga pamilya, no, sa kanilang magulang. Kaya papatuloy ko pa rin paghanap sa kanila. Kahit mag-isa lang ako mga idol. Nandiyan naman si Lord gumagabay sa akin. Nandiyan din mga kaibigan ko mga diwata. Hindi rin ako yung pinabayaan.
At nandyan din kayo mga idol, sumuporta, nagdadasal sa akin, sa aking kaligtasan dito sa bundok. Kahit sira man ang cellphone ko, kahit hindi na mapuslan, kahit hindi ko na nagamit, nandito pa naman ang cellphone ni Maria, ginagamit ko. Gusto nga ni Maria na ano no, makontak ko siya. Paano ko siya makontak na ginagamit ko rin cellphone niya? Isa lang cellphone kasi namin mga idol, kasi nasira rin sa akin. Gusto nga ni Maria mag mag-alaga ng baboy, kaso sabi ko sa kanya wala pa tayong pera. Saka na lang yan pag may pera na tayo. Yan kasi ang pinangarap ni Maria mga idol no, para hindi na siya mag-vlog, mag-alaga na siya ng baboy. Eh, wala pa man kaming pera, kaya hindi kami makapag-alaga ng baboy. Sabi ko saka na lang, may awa rin ng Lord, nakakita rin kami ng pera. Kawawa yung bata, muntik nang makuha ang kidney. Buti lang dumating ako at nailigtas ko agad siya. Papatayin sana siya sa mga bandido. Buti naabutan ko agad. Dala pala akong tubig sa balon mga idol no. Kunti na lang kasi iniinom ko pag nauhaw ako.
Nagdala kasi akong tubig sa balon nung nagpunta ako. Hindi ko lang napakita sa video. Kailangan kasi magpaalam sa mga diwata mga idol, no, pag kumuha ng tubig sa balon. Di basta-basta makakuha ng tubig doon pag di ka magpapaalam. Kailangan magpaalam talaga para mabisa. Pag magpaalam ka sa mga diwata, sa nagbantay doon sa balon, yung kinukuha mong tubig may bisa. Pag di ka magpaalam, basta nakukuha ng tubig, walang bisa yun. Yun po ang sabi sa akin ng aming kaibigan na mga diwata. Hindi ka basta-basta makakuha ng tubig na hindi ka magpapaalam. Kailangan talaga magpapaalam ka sa mga nagbantay sa balon. Kasi wala rin bisa. Kasi pag nanakaw yun eh. Kaya yun ang ano nila. Yun ang tawag niyan. Uh, panukala nila mga idol. Basta ka na lang kukuha sa tubig sa balon, wala talagang bisa. Hindi, hindi gagaling yung umiinom. Kailangan magpapaalam ka sa nagbantay sa tubig sa balon. Para yung tubig sa balon, may bisa siya. Gumaling agad yung nakakainom ng tubig sa balon. Yan po mga idol, no? Sinasabi ko lang po mga idol para sa nanonood sa aking video, alam, alam po nila kung paano. Di man kasi basta-basta ka kukuha ng tubig sa balon pag di ka magpapaalam, magagalit yung nagbantay. Sinamantala mo yung kabaitan sa mga diwata tapos basta ka kukuha, wala talagang bisa ang tubig na kinuha mo. Hindi ka gagaling doon. Maghanap muna ako ng mga batang bihag. Anak ng mga hunters, hanapin ko din. Lahat ng bihag, ililigtas ko. Yun po ang binigay sa akin ng kaibigan kong diwata. Kaibigan Bila, kaibigan Hadiah, lalo-lalo na kay Lord. Yun po ang binigay sa akin na misyon, no? Kailangan ko to pa rin palagi yan. Huwag tayo makakalimot na tumulong sa ating kapwa. Ayun. Parang may kakaiba dito mga kaidol, no? Parang mapapalaban naman ako. Parang mayroon nagtatawanan mga kaidol, no? Hindi ko lang alam kasi hindi ko, malayo ako sa, malayo pa ako sa kanila mga idol ba. Na, naririnig ko lang. Kailangan alamin ko na yan.
Kailangan alerto palagi. Balik tama isang sa mga bandido dito mabihag. Yun. Parang nagtatawanan na. Hindi talaga naubos yung mga bandido. Kahit sobrang dami kong napatay.
Ito yung bata sinusundan ko mga idol, no? Umiiyak. Humingi ng tulong. Kailangan ko ako paraan. Magtakulilong ako para maligtas ko bata. Lapit lang dito mga idol. Sa pinaroonan ko. Yung bata.
Ano ko?
Tabang!
Mo.
Tabang! Tabang! Tabang!
Hindi na.
Si Commander Bungo pala ng utos ko ano yung bata.
Tabang! Tabang! Tabang!
Job. Bungo deh. Baru deh, kuan mana kini. Lagi lagi. Ini, ada buat bawa tadi oi.
Bukog. Oh, bukog, bukog. Wala.
Tabang!
Oh, bukog ang ro. Bukog na ba? Laro na bukog. Ikaw doon ba tayo ni?
Tabang!
No.
Tabang!
Bang ka.
Tabang!
Gusto ko mga kabila mga idol para maligtas ko yung bata.
Yes, awa ko tiyo, mait na. Ngabon na. Ini luwagan ni, bukon ra ini. Oh. Bukon ini, oh. Tanawa ra. Oh. Oh. Bukon kayo. Hindi mo ni Ron.
Dapat tadi aksa, hindi aksa.
Bukon na kay. Oh, lawas na bukon kayo.
Ito na dire.
Oh. Bago na itong ulo, oh. Para dikit ni.
Ako na dire, dili no. Dito ako ba dito ko. Dili ko, dito. Makatino nga. Punto.
Tabang. Bukan na. Yung bata, oh. Ay, di na mo rin.
Ito na ano, ito na kaya, ito na.
Tuhan bata ni, buko ka, oh.
Kung ano niyo matag sa kasumana, ito ito on. Kung mayroong kaya, para mo kami. Hindi ka pa.
Hindi na dia.
Hindi ka nila.
Tabang!
Lumag. Akong dutian mo.
Ay, kung kini, kay muli na akong balay.
Ikaw, uli-uli balik ka.
Maluoy mo.
Ay, bakit ito?
Uy. Ba.
Tulugan dito yun.
Tabang!
Dito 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 dito.
Tabang!
Ako ni bay.
Tabang!
Way na kini, hay ito mga kutsilyo.
Ah!
Di.
Kali pong mata mo, kaya mahal yung mata. Ah? Ano daw?
Daw, sige.
Sige!
Bata. Ni. Kailangan doon sa Dong. Ito sa kadong. Kung nabot magkadirdong, kasi makuha semua.
Mga bandido.
Ano na makuha semua?
Oh.
Ito naman sa ulo, pito na ulo. Tara, ito tak sa inyo ha. Asa napitan yung balay, day?
Malayo eh.
Ha?
Malayo.
Ayo. Tara. Hindi mga idol, no. Ihatid ko ba itong bata? Kasi kukuha ng kidney sa mga bandido. Kailangan dalhin ko muna sa D S W D at sila nang bahala maghanap sa magulang ito. Yun lang mga idol. Kailangan ko umalis agad. Para hindi ko maabutan ni Commander Bungo. Nandito lang mga idol, no. Dadalhin ko muna ang bata sa D S W D. Kasi balak kunin ni Commander Bungo ang kidney niya. Si inumpisan nga nila, kukunin na ng kidney. Yan mga idol. Binubuhat ko pa yung bata. At trauma sa mga idol, no? Trauma. Takot. Nandito lang mga idol. God bless you all. Maraming salamat po. Sana palagi, palagi nyo panoorin ang video ko. At hindi kayo magsasawang magsuporta sa akin. No skip no ads mga idol ha. Maraming salamat po. God bless you all.